Meron kaming ilan-ilan na bibilhin dito sa S&R, kaya naman after 7 months pa ulit kami nakabalik dito. Meron kasing pailan-ilan na dito talaga namin nabibili, lalong-lalo na itong mga tissue.
Magaganda
Maganda din kasi yung mga quality ng tissue nila dito at pangmatagalan na din yung gamit namin. Pagdating naman sa sabon, eh si Daddy Ton ang nakatoka dyan. Eto nga ang kinuha ni Daddy Ton para kay Mama. Powder kasi yung gamit ni Mama sa kanyang labahan at kami naman ay itong liquid detergent. 2 galon na nga itong kinuha nitong aking asawa at 2 galon din ng Fabcon. Ay nako, kung hindi nyo natatanong mga mare, habi ng asawa ko ang maglaba.
Kaya
Kaya kung ako ay masaya sa mga gamit sa kusina, si Daddy Ton naman ay masaya sa mga gamit sa paglalaba. Ang swerte ko nga mga mare, kahit maraming ginagawa din si Daddy Ton, ay napakasipag talagang maglaba at ayaw magpa-laundry.
Ang
Ako naman heto at nagtitingin kung ano ba maganda na panlinis sa tiles at heto nga yung kinuha ko. Wala na nga din pala kaming panghugas ng plato, kaya naman itong zip sana ang aking kukunin. Kaso nakita ko yung katabi eh mas mababa ng 50 pesos ata, kaya syempre dun tayo sa pinakamura. Sa bahay lang naman namin itong ginagamit at iba din naman yung ginagamit namin sa paresan dahil alam nyo naman mahal dito. Yun lang naman talaga yung kailangan namin mga mare, gamit sa paglalaba, gamit sa paglinis, at yung ibang mga kinukuha namin dito ay add-ons na lang. Nakita nga ni Daddy Ton itong chili oil, hindi naman niya mabasa pero kinuha niya daw dahil mukhang masarap. Tapos itong kanyang lemonade naman ay hinahalo niya yan sa ginseng dahil umiinom nga siya na ginseng nung nabili namin sa Korea. Pag nagagawi nga din pala kami dito sa S&R mga mare, eh hindi namin papalampasin na pumunta dito sa mga kape. Meron nga silang bago dito yung Dunkin, 180 pesos yung isang bote at siguro nga ay gising ka ng 24 oras. Very very nostalgic nga din pala itong planters mga mare. Heto nga at kumuha na si Daddy Ton. Kapag meron nga nagpapadala sa amin galing ibang bansa ay naku, ito din yung inaantay ko. Kumuha na nga din ako dito ng tatlong Spam dahil paborito din ito ni Pio at pag wala kaming maulam ay yan ang niluluto namin. Tapos sinabayan ko na din itong tatlong Pure Foods na corned beef. Minsan din ay ayaw ko pumasok dito sa S&R mga mare dahil kahit hindi naman kailangan ay napapabili kami. Kaya kahit once in a blue moon na kami magpunta dito, eh una namin kinukuha talaga yung mga kailangan namin at nasa listahan namin. Nakita ko nga din itong automatic na toothbrush na Minions at ipapatry ko nga kay Pio. Tapos yung panligo nga pala ni Pio mga mare na bili ko, Suave. Napakabango niyan kaya heto kumuha na ako ng isa. Since madalang nga din kami pumunta dito sa S&R, kapag nagpupunta kami ay bumibili din ako ng strawberry. Meron nga din ako nadaanan dito na isang playhouse. Grabe, ito yung gustong gusto ko nung bata ko kaso hindi naman ako nabilhan ni mama. Ang ganda nga niya eh, kaso puro kahoy lang tapos wala namang tao. Kahit napakarami ding meats dito, hindi pa kami nakakatry na bumili. Medyo mahal din kasi. Ayun lang din naman yung binili namin at wala naman na din kaming ibang kailangan. Ayaw na din namin maglibot-libot, baka ano pa yung makuha namin. Medyo dinamihan na din namin lalong-lalo na yung mga gamit sa panlilinis at saka sa paglalaba dahil matagal na din naming magagamit yan. Malamang sa alamang nga mga mare, eh mga December na ulit kami makakabalik dito sa S&R. Karamihan din kasi ng mga kailangan namin sa bahay eh sa usual na supermarket namin nabibili. Sa tingin nyo mga mare, nakamagkano kami? I-comment nyo na. O siya, yun lang muna for today's video. Bye!
Eto nga pala yung bago kong nilalaro, mga mare, PH Pasay, at munting paalala lang na ito ay for adults only, bawal sa bata at libangan lamang.
Sobrang
Sobrang daming games nga na mapagpipilian pero ang madalas nga nilalaro dito ay Super Ace.
200
200 nga ang binet ko dito, spin ka lang ng spin at pwede ka magkaroon ng free na 10 spins. Yung 200 nga na nabet ko, mga mare, ay nanalo pa ng 5,880. Uulitin ko, itong game lang ay libangan at syempre kapag may extra lamang. Marami din ako ang napanalunan na combo kaya yung 5,880 kanina ay nanalo ulit.
Kapag
Nakapag super win ka, mga mare, ay pwedeng pwede mo na din kagad i-withdraw yan.
Katulad
Tulad dito yung napanalunan ko the second time ay pwedeng pwede kong i-withdraw.
Madali
Madali mag-cash in, madali din mag-withdraw. Kaya kung interested ka ay may link ako sa comment section. Again, for adults only at libangan lamang.